Pirma mo talaga to? Pirma mo ng abogado mo?
Opo, pirma.
Pumirma ka ulit. Tingnan. Ba pirma ng abogado mo yan?
Sir po.
Sincere ka ba dito?
Opo.
Ba't ganun ang attitude mo kahapon?
Stress na stress lang po ako.
Ha?
Yung anxiety.
Hindi, lakas mo.
Stress na stress lang po ako, sir. Tsaka yung anxiety levels ko po ang taas po.
Mas malakas pa ang boses mo sa akin.
Sorry po, sir.
Ha?
I let my emotions get the best of me. And I regret.
Teka, where's your lawyer?
Wala.
Matapos sumulat at humingi ng sorry ni Jojo Nones kay Senador Jinggoy Estrada, pinatawad na rin ng senador ang independent contractor mula sa GMA7 Network na inireklamo ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach dahil sa umano'y pang-aabuso. Sa muli naming personal na paghaharap kanina, matapos ko matanggap ang kanyang letter of apology kung saan nanghihingi siya ng paumanhin sa kawalan niya ng galang sa pagsagot sa aking mga katanungan sa Senate hearing nitong Martes, kinatigan ko na ang kanyang release order. Isinaalang-alang natin ang kanyang kalagayan para payagan na siyang makaalis mula sa kustodiya ng Senado, saad ng senator.
Tanggalin mo na yung face mask mo. Oh, I received your letter of apology. Saan ba yun? Oh, ito, ito, ito. Pirma mo talaga to? Pirma mo ng abogado mo?
Opo, pirma.
Pumirma ka ulit. Tingnan. Ba pirma ng abogado mo yan? Sincere ka ba dito?
Opo.
Ba't ganun ang attitude mo kahapon?
Stress na stress lang po ako.
Ha?
Yung anxiety.
Hindi, lakas mo.
Stress na stress lang po ako, sir. Tsaka yung anxiety levels ko po ang taas po.
Mas malakas pa ang boses mo sa akin.
Sorry po, sir.
Ha?
I let my emotions get the best of me. And I regret.
Teka, where's your lawyer?
Wala po sila, sir. They're just waiting for, they're in their office, sir.
Okay. Si Senator Padilla has already signed your order of release, but the Senate President hasn't approved of it yet. I will forward the release order now, after this, and my letter to the Senate President for his approval.
Thank you, Senator. Thank you, Senator.
Okay, I will sign it in front of you.
Thank you, Senator.
And good luck sa iyong kaso.
Thank you, Senator.
I'll see you in anong jail ba?
So, he will be released today, sir.
Yes, upon the signature of the Senate President. Because no, I cannot decide naman by my lonesome. So that's the committee, ano.
Sir, kailan po yung next meeting?
Ah, hindi ko alam kay Senator Robin. Pero I will advise him to, ano na, to mismo gagawa ng legislation.
Ano yung mga salient point niyo?
Well, sexual harassment. Siguro stiffer penalties.
Sir, after your signature, papadala mo na yan kay SP?
Ako pupunta doon.
Kay SP.
Yeah, I'll let him sign.
And then one na ma-sign na ni SP, pwede na siya
The OSA will forward it to, ano. You have to be accompanied by your lawyer. Hindi naman pwede ko naman siya dyan.
I will call them.
And paulit lang po, you accept the apology?
Yes, I accept his apology. I think he's sincere in apologizing. Pinaulit ko nga sa kanya. Why was his demeanor like that yesterday? At least he did not invoke his right to self-incrimination when I was asking the question.
Any reaction from you, Jojo?
I'm very grateful to the Senator. Thank you, sir.
Of course, I cannot ask him questions anymore because this is not a hearing.
Okay. Thank you, sir. Thank you. Thank you po.
Napakarami nating issue ngayon, lalo na yung sa Senate hearing, di ba? Eto na naman, ang gasgas na linya daw tungkol dun sa kaso kay Sandro ay isa lang.
Mm.
Your Honor, I would like to invoke my right to self-incrimination. Mula kay Jojo Nones yan at maging kay Dode Cruz. Alam niyo pa, mauunawaan naman po natin ito. Kapag ka ganito po ang itinatanong sa atin, kahit ano pa po ang mangyari, hindi natin po ididiin ang ating sarili. Hindi po tayo hahawak ng bato na ipupukpok sa ating ulo.
Mhm.
Kasi unang-una ang kanilang katwiran, nasa DOJ na po ang kaso at hindi pa nila alam kung ano talaga ang nilalaman ng kasong isinampa ni Sandro Muhlach laban sa kanila, di ba? Yon, Romel.
Opo. Kaya nga nakakaloka talaga. Yun nga, 'di ba kita kanina na, 'di ba tinatanong ko, "Nay, paano ba yun 'pag pinipilit? Ano bang dapat sabihin, tama ba yung ano?" Kasi napipikon na si Senator Jinggoy sa sinasabi.
Pero napipikon, pero hindi mo napansin, mas mababa na siya ngayon at saka talagang ayaw sumagot ni Jojo at ine-invoke nga niya ang kanyang right to self-incrimination.
Mm.
Okay, gumano naman si Senador Jinggoy, di ba? Kasi in aid of legislation naman yun sa kanila.
<chuckles>
Para lamang po magdagdag ng iba pang mga kwalifikasyon para balangkasin ang kanilang mga batas.
'Yon, yun na lang.
Yun naman yun. Hindi na katulad ng dati na ano, pero sinabihan siya, do you still want to stay here in the Senate detention, ano?
Opo.
Di ba, ganon-ganon.
Ano, hindi ko lang maialis sa sarili ko yung pagkaawa sa itsura ni Jojo. Eh, yung pagkaawa naman po sa itsura ay malayo doon sa kaso na ating pinag-uusapan. Tayo naman po ay mga taong kapag nanonood, di ba, napakatibay naman ang dibdib natin kapag hindi man lang tayo nakakaramdam ng awa sa mga taong nakikita natin, di ba? Pero hindi po ibig sabihin na si Sandro na ang mali at sila ang tama.
Correct.
Yun lang naman yon, di ba?
Totoo.
Kaya nako yung I invoke.
Oo, I invoke my <laughs> Hindi ko po masasagot yan.
<laughs> Talaga. Ano yun eh?
Doon na lang po sasagutin.
Pinakagasgas na linya.
Oo.
Oo. Hindi, tama rin naman yung kanya. Kaya lamang sa pagtatanong nga ni Senador Jinggoy, this is not a question that would chuchu-chuchu sa iyo, ganon. Simple lang ang tanong ko. Hindi naman self-incriminating, parang ganon. Kaso bumubulong yung lawyer, yung pa rin ang sasabihin. Kaya wala tayong magagawa. Your Honor, I would like to, ano mo naman, most sikat na ano.
Hindi ko <chuckles> po masasagot yan.
Your Honor, I would like to invoke my right to self-incrimination.
<chuckles>
The details po ay nandun na rin sa kaso na nakahain na sa DOJ. Tama rin naman sila doon. At tama rin naman yung pagtatanong ni Senador Jinggoy na nung ayaw nang sumagot talaga, eh pumayag na rin naman siya, di ba? Ako, John, naku naman, ano ba yan? Puro na lang <laughs> ay, invoke, invoke, invoke. Ano ba yan? Sabi niya, parang inaano lang niya, nakakasawa na. Sabi ng iba, most maligned, ano daw to, line. Hindi po, siguro, pinakagamit lang, Your Honor, I would like to invoke my right to self-incrimination.
Yang
Wala pang may gustong madiin, di ba? Yun lamang yon. Basta hintayin po natin, nasa DOJ na po yung kaso, tingnan po natin kung anong kalalabasan nito.